Hello mga Mars! Ito naman yung recipe ko ng aking panindang palabok. Ito yung pinaka-ordinaryo kong luto sa palabok na binebenta ko ng fifteen hanggang twenty pesos dito sa aming kainan.
At
Iba rin yung paraan ko ng pagluluto naman doon sa aking pa-order na special palabok. Marami kasing nagtatanong kung paano ko daw niluluto itong aking paninda na twenty pesos na palabok. Pagkagisa ng sibuyas at ng bawang hanggang sa mag-golden brown, ay naglagay lang ako rito ng isang litro ng tubig at one half cup naman sa tinapa na powder.
isang
Isang piraso ng hipon na cube, one fourth kilo na chicharon powder at kaunting asin. one teaspoon ng powdered seasoning at ng kaunting pangkulay na atsuete. Kailangan mo lang haluin hanggang sa madurog yung chicharon para lumapot itong sauce ng palabok.
Naglagay
Lagay ako rito ng isang pirasong itlog at haluin lang ng mabuti. Yung ganito kalapot na sarsa ng palabok ay pwede nang ilagay yung pinakuluan at nakasala na na noodles ng palabok. Kung gusto pa ninyong mapasarap itong palabok ay pwede kayong gumamit ng giniling na karne o kaya naman ay seafood. Pwede rin kayong maglagay ng gulay na pechay bagyo. Sa toppings naman ay naglagay lang ako ng hiniwang itlog na nilaga at chicharong baboy.